Ito yung bagong labas
Oo.
o bagong model ni ano, Samsung. Tignan niyo yung filter, oh. May butas. Sasalain niya yung madumi, oh.
Ang dumi, ano?
Oh, dumi. Kita rito.
Ah, kaya pala pag ano, nasisinglot na yung alikabok niya, no?
Oo.
Overloaded na.
Ayun talaga yan.
Kahit nga para din sa electric fan pala, no? Pag overloaded na, magkakasakit ka na rin, ano?
Oo. Kaya kailangan li- linis talaga, ma'am.
Oh, kaya yung electric fan ko dun, nilinis ko nung ano eh.
Yun, ang daming baklase, no? Mga Samsung tsaka L G, pare-pareha sila.
Lagi, laging ginagawa. Puro sira.
Oh, ang dumi na, oh.
Ito na.
Yun, oh. Dumi, oh.
Hanggang sa loob.
Ayan, blower.
Oh. Yun. Tatlong condenser.
Nilo unit mo. Ngayon ko lang napansin.
Yun, oh. Walang tornilyo.
Pinatong lang pala to.
Pinatong lang, eh.
Nahulog pala to kung ano.
Hmm.
Nasira ulo talaga yung mga... Pwede natin ireklamo kay ano yun eh. Kay Abenson.
Si Robinson ba na ganun to?
Hindi, yung installer niya. Para ma... Ano. Para... Sir? five sixteen. five sixteen. sixteen. By one. Ano? With nut and washer, sir. Maloko-loko talaga itong mga installer na. Hindi nila nilagyan ng ano.
Yan, sabi ko kanina, akala ko napansin mo.
Hindi ko na, hindi ko lang. Apat, sir. Para sa apat na paa. Hindi pala nilagyan nila yun ng ano.
Yun, bags. Bukas lahat. Ito malupit, mga bro. Ha? Eh, nag-install, hindi nilagyan ng nut bolt. Oo, patong lang. Kaya nagreklamo si Tomer na maingay daw. So, ayan. Hindi kami nag-install niyan, ha? <laughs>
Wala yan sa quality natin.
Oo. Tatlo yan.
Ayun.
So, ito yung condenser niya.
Ah, okay.
Parang ano lang.
Hirap mag-vlog. Yung <laughs> dumi oh. Yun oh. Oh, kailangan talaga baklasin. Yun. Grabe yung dumi oh. Walastik. Kaya kailangan talaga baklasin tong mga ganitong unit eh. Ni Samsung, grabe oh. Salang-sala niya yung dumi eh. Walang Diyo. Pag di mo yan tinanggal, sa likod mo lang tinira, nako. So, choice naman niyo yun. So, ito na yun, after cleaning, no. Ayan, yan yung resulta niya.
After linis, ayan na po.
Ay, yung baba. Wala pa yun.
Yung baba.
Hindi pa eh.
Ayan na.
Doon nga pala yun sa ano, no?
Hmm.